Ayan, mga kaibigan, tayo po magluluto ng alimasag. Ganyan lang po yan. Parang, tawag dito, parang hipon lang. Sugpo lang ang pagkaluto. Nilagyan ko lang po yan ng asin. In-steam ko pong mabuti. Tapos, nilagyan ko ng mantika na konti para masarap. Kumusta po kayo, mga kaibigan? Magluto-luto muna si Lola Inday at tanghali na. Meron din po tayo ditong ano, ayungin, ayungin na paksiw. Papaksiw ko po yan. Pero lalagyan pa po yan ng mga ingredients. Ito munang ano, ito munang alimasag ang ating unahin. Baliktarin ko po at ano, para maluto yung laman sa loob. Yan, mga kaibigan. Mainit po ang panahon ngayon.
Tita, anong ginagawa niyo pag sinisinok si Dasha?
Wala lang. Yung iba nilalagyan ng sinulid dito. Ewan ko lang kung totoo yun.
Hindi natutuwa eh.
Kaya nga eh. Kasi hindi pa naman siya pwedeng uminom ng tubig.
Ayaw naman.
Mga 6 months pa yata bago makainom yan.
Hindi yan. Doon sa labas tayo nag-gusto na sobrang lakas. Hindi yan. Huwag ka na mag-alala. Huwag na.
Diba, oh? Naka ano yan? Naka-video yan niluluto ko. Pang ano ba sa YouTube? Yan. <clears throat> Luto na yan. Luto na yan, baby, ang alimasag. Pa-crunchy-crunchy pa natin. Mawawala din yan, ha? Yan, mga kaibigan, luto na siguro yan. Lagyan natin ng isda. Yan, okay na yan, mga kaibigan. Luto na yan. Lagay na natin dito sa lagayan.
Nag-cooks na ba to? Kanina? Eh, ewan ko kay tita.
Alin po?
Nag-cooks na po ito?
Hindi pa, nak?
Eh baka nag-cooks to kanina, parang umiirit.
Ay siya, piraot yan, ibaba mo.
<laughs>
Sabi na naman niya salita.
Ayan, mga kaibigan, okay na yan.
Mukha din baby.
Tapos, tatakpan natin, siyempre.
Tita, tita. Tita.
Hanggang dito na lang po muna ang ating video. Isa pong magandang tanghali sa inyong lahat, mga kaibigan.